Lo. Lami lagi kaayo. First time ko nakatilaw ani nga pan. Ah, first time ko nakatilaw ani nga lasa sa pan. Lami lagi. Ba? Lahi siya sa uban. Lahi siya. Sa di ma-explain ang lasa, lami kay siya, murag lami kay siya sa pamati ba, maka-refresh. Palit ko ani ba, ganun ako. Akong dala na ako pamilya ani kay. Huh?
Wow!